Nice up mga kalakbay, ah, tara, subukan natin maligo. Sige, sa kanan. Ay, sup mga kalakbay. Super lamig, ayoko na. Ayan mga kalakbay, ah, kapitan, salamat. Kakatapos lang natin maligo. Ah, super lamig talaga. Pati ako ay hindi nakatagal. Ilang minutes lang ako. Siguro mga five minutes. Sobrang lamig. Thank you, thank you sa magandang experience na naman. Ito, pauwi na tayo ngayon at eh, kukuha na tayo dito saglit.
Yan, habang naglalakad ka, mag-video na to eh.
Ayan, update mga kalakbay. Sobrang daming tao dito sa gitna. Then dito, ayan, ito yung mga tent. Wow. Ito. Nice up mga kalakbay. Ayun, thank you, thank you. Ito mga kalakbay, ito yung dulo. Sobrang daming tao. Mga kalakbay, ah, tapos lang natin maligo. Super lamig talaga. Hindi tayo nakatagal. Oh, tapos na kami, tapos na ako. Ingat, ingat, ingat. Sana all, may food trip.
Ingat, bossing.
Ayan. Bye, pero sobrang dami pa rin tao. Hindi na ako makapunta, gawa na may pupuntahan pa tayo. Tapos, maglalakbay. Nandiyan sila, ba't nauna ka?
Dito, ayan, mga samahan nilang tao gama.
May salanga eh, may salanga.
Tara, balita. Kaya, sir. Araw-araw ah. Ay, tapos na. Ayan, dito, masafe naman. Ma'am. Magandang hapon po. Saan? Kaya mga tao gama ng samahan dito sa bayan ng Region four o bayan ng Majayjay. Uh, thank you, thank you sa paggabay dito sa Taytay Falls. Dito update, ah, uh, almost one thousand katao kasya kasi dito meron pa naman space. Kaso talaga ang sikat talaga ay uh, yung Taytay Falls. Ayan, oh, ang dami pang tao dito sa dulo. Ito yung dulo ng Taytay Falls. Di siya makita pero ang dami pa rin tao. Taga saan ka? Taga saan ka?
Diyan lang din sa Miami.
Ay, Majayjay ka? Kilala mo ako maglalakbay. Hey, ah, shout out sa yung page, yung page.
Diyan, diyan.
Ay, shout out kay Jenrick from Majayjay Laguna. Please support at ay, supportahan tayo ng maglalakbay.
What's up?
Ano ka? Ano content mo? Anong ano mo?
Mga gato din po travel.
Ah, travel. Ah, sige, sige. Minsan, collab tayo. Okay, ingat. Ayun, from Majayjay Laguna. Thank you, thank you. Balik, uh, same lang. Smooth naman yung ating lalakaran patungong pataas. Almost uh, five minutes to ten minutes lang to is nalakad mga kalakbay. Ayan sa mga kalakbay, uh, kakatapos lang natin mag maligo dito sa aming sikat na waterfalls, ang tinatawag na Taytay Falls, Majayjay Laguna mga kalakbay. Then ayun, update, uh, super thankful kasi hindi pa rin nagbabago yung lamig ng Taytay Falls at uh, linis ng Taytay Falls. Then ito uh, yung way kung saan kayo maglalakad. Then ito, thank you, thank you. Ang gandang tanghali. Kung naglalakad kayo, ayan, nature vibes tayo. Mga puno, malaking puno at mga halaman makikita nyo dito. Kaya super nakaka-relax. Berdeng berde, then smooth, hindi, hindi siya ganun kainit paglala, paglalakad patungong Taytay Falls. Ito nga pala yung lalakadan natin. Ay, sa mga nagtatanong mga kalakbay, ito nga pala yung camping site dito sa Taytay Falls. Ayan, di yan kayo mag-stay. Ayan. Malawak naman yung taas niya to.